Bato, bato sa langit. Realistic. Realistic na kawangis na the history of JordzPov. Ang dami mga wild na pato dito. Ayun. Mga ducks. Sana all ducks. Yo, what up? Good morning mga kuys. <laughs> Asan ako? So ang ganda ng panahon mga kuys. Nandito tayo ngayon, Netherlands tayo ngayon. Lipat muna tayo ng spot. So ang ganda ng panahon, no? Hindi ganong malakas yung hangin pero malamig pa rin. Ngayon araw, ang target natin ay mga predatory fish. So gamit pa rin natin KastKing Black Hawk Telescopic, tapos Lancelot na reel, tsaka curly tail. So plastic. Manggigilid lang tayo dito sa ilog nila. Ang mga possible palang mahuli dito mga kuys, eh meron sila ditong mga bass, tapos yung zander, yung European pike, tsaka yung pinakamalaking catfish nila dito na lumalaki ng mga 3 meters o 2 meters ang haba, yung Wels catfish. So yung catfish na yun, parang sa atin lang din kinakain nun, mga kung ano-ano sa ilalim kasi bottom feeder yan. Yan ang target natin, yung mga predator talaga, yung may mga ngipin. So ayan, kanto siya ng ilog, entrance siya. Ito yung main river. Ito yung entrance ng pinaka parkingan ng mga barko. So normally dyan nag-hangout yung mga predator eh. Minsan yung mga bato, akala mo strike na eh, no? Mararamdaman mong tatama yung so plastic mo rin sa bato. Akala mo ini-strike eh. Yung pala, fake news. Akala mo hinihila na eh.
Ito pala mga kuys, maraming mga wild ducks lang sa paligid. Hindi nila hinuhuli dito. Parang dumadami lang silang kusa ba. Kaya yung mga mahihilig sa wild ducks dyan. <laughs> Sana all ducks.
Sana all.
Mga kuys, nagpalit tayo ng plastic lure, ano? Parang ano siya, 3D realistic na kawangis ng kanilang natural prey. Yan, paddle tail, orange end. Tapos yan, nakita niyo yung figure, yung mga patterns niya. So sana may maloko tayo dito. Bato, bato sa langit. Puro bato mga kuys. Kailangan piliin natin ng tamang bato bago tayo mag-step. Pag nagkamali, ala, pilay talaga. Yung mga kuys, umaambo na. Lumalamig na naman yung hangin. Ito palang ilog na to. Yan yung main river na yan. Pag diniretso mo dun papunta, makakapunta ka ng Germany. Pag naman doon ka nagpunta sa kabila, makakapunta ka ng Belgium. Kaya piliin nyo na lang kung saan kayo magpapaanod ba, kung saan kayo magpapatangay. Pupunta kayo doon sa Germany o doon sa Belgium. <clears throat> Guys, fish and lock. Tangina. Uy. Fish and lock mga kuys. Pike. Dito tayo. So hindi madulas.
Yung mga kuys, fish unlock tayo. Pike. Bale, first time natin makahuli nito. Oh my God. So ito yung isa sa mga top predator fish dito, pike. Lumalaki ito. Pero ito juvenile pa lang to. Unexpected catch mga kuys. Nanginginig pa ako. So ang haba niya mga ano to, 1, 2, mga tatlong dangkal. Ewan ko basta. First time. <laughs> So first fish of the year dito sa Holland. Pike agad. Ang ganda ng salubong. Oh. So fish unlock tayo mga kuys. Yung pa rin gamit natin. Black Hawk 2, telescopic rod, tsaka yung Lancelot, tapos Shopee curly tail. Yan na, hinihingal pa ako. Ang ganda. Ang gandang isda. So release to ngayon. Picture na lang natin tapos release natin. Oh, first pike. Oh, release na natin. Cast pa tayo. Thank you, thank you. Huling sulyap sa ating first catch na first pike of the history of JordzPov. Alright, thank you. <laughs> Sabi sa inyo, labas lang tayo ng labas. Makakahuli din tayo. Ay, thank you. Kahit malamig, kahit nagkabuhol-buhol na yung line natin. Hey, my goodness. Cast pa rin tayo dito. Baka may mas malaki pa doon. Pero thank you, thank you. Yun mga kuys, hindi pa rin ako maka get over doon sa nahuli natin pike. Ang sarap talaga ng pakiramdam pag naka fish unlock ka ba. Trophy fish pa naman yun. Balik tayo. Try natin kung may mga kapatid dyan na medyo malalaki. Diba? Kahit malamig, sige, babato tayo. Let's go!
Yung mga kuys, may dadaang barko. Kaya medyo aalon yan, kaya akyat tayo konti. Mabasa tayo. Ang disadvantage nga lang ng mamimingwit ka sa o ispat ka sa may kuryente, sa may current. Siyempre umiikot yung tubig, di ba? Maagos. Di lahat na ng snag nandyan na sa loob niyan. May mga puno sigurong putol dyan, mga bato. Lahat ng pwede mong sapitan nandyan. Kaya pag kita mo ng ang dami, mararamdaman mo naman yan eh. Pag naramdaman mo dami kang tinatamaan, i-retrieve mo na. Oo, pwede ka rin sumugal kung gusto mo talagang masnag. Segundo na lang hihintay mo dyan, lulubog na yung araw na yan. Ang sarap tignan, no? <laughs> Sunset na talaga, oh. Alas 7 ng gabi. Paglubog niya, nauwi na rin ako. Nakahuli naman na tayo eh. At least hindi tayo na zero ngayong araw. Nakaano pa tayo, di ba? Naka fish unlock pa tayo. Oh my God! Salamat po, Lord. So, yun. Salamat ulit sa panonood, mga kuys. Napakalaking bagay ng pagtambay nyo talaga. Thank you, thank you. Alright. So, abangan nyo na lang ulit yung mga susunod nating mga fishing session dito sa Netherlands. Lipat muna tayo ng spot, no? So, yun. Thank you. Right. Bye-bye.
Yo mga kuys! Alam nyo ba kung ano ang paboritong isda ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal? Nahulaan nyo ba? Ito ang ayungin o silver perch. Sinasabing ito ang paboritong isda ng ating pambansang bayani dahil isinama niya itong isulat sa kanyang sikat na nobelang Noli Me Tangere. Ang ayungin ay endemic o matatagpuan lamang sa Pilipinas, partikular na sa Laguna Lake, at inintroduce lamang sa iba pang freshwater lakes gaya ng Sampaloc Lake sa San Pablo City noong 1950s at sa Taal Lake noong 1970s at umabot na sa mga karatig na probinsya gaya ng Cavite, Metro Manila at Bulacan. Madalas itong isigang, paksiw o kaya naman ay gawing daing ng mga taga Rizal, partikular na sa bayan ng Binangonan na kaya daw tumapat sa lasa ng sikat na danggit ng Cebu.